Day 3.
Tamsui. Ay, nadaanan ng another train. Ganda.
Ito ang isa sa mga lugar na hindi masyadong alam ng lahat. Ito ang Tamsui. Siya ang pinakadulong line ng north ng Red Line.
Ah, game.
Tapos yung panahon pa, ang ganda.
Nice. <clears throat> Wow! Oh, shit! 50? Ay, nako, magpapaload na tayo ng ano.
80 na lang eh.
Yung Tamsui, ano, station. Ganda, oh. Wow! Ito yung view sa Tamsui Old Street. Hindi pa ito yung market side, guys, ah, kasi ang market side nandito sa right side. So, ang palatandaan niya, makikita niyo yung Starbucks na natatakpan ng puno. Ayun pala. Ayun. So, yan. Ito siya. Parang siyang, yeah, parang sabi nga, parang Japan. Ganyan siya. Ito, bike lane to. Pwede magbike. Ayan ah. Sample. I think pwede nata mag-rent ng bike. Galing, no? Di ano sa kabila, ito yung tinatawag na Bali Old Street sa kabila. Ito, nandito kami sa Tamsui Old Street. Alright.
This is Saturday, and this is 580. Yes, this is hand embroidery.
Grabe guys, sobrang ganda dito sa ano, Tamsui Old Street. Sobrang ganda dito guys sa Tamsui Old Street. Titignan mo yung background ko. Ah, lupit, di ba? Eh, busy-busy sila mamili dun. So, <laughs> ako na lang muna. So guys, yun nga. Northernmost part na napuntahan ko sa life ko, Tamsui. And I think konti na lang proximity nito sa mainland China. Kaya dito lang kami. So ito, daming mga pwedeng bilhin. So kung ano man yung dapat gawin, ito yung mga ginagawa nila dito. So enjoy lang. Mamaya ulit. Grabe guys, ganda. Yun nga lang, medyo gloomy ang panahon kasi sa prediction dito, uulan daw. Hopefully, hindi naman kami maulanan dito. Wala pa kami sa 1/4 na nilalakaran. Kita pa namin yung station eh. Pero sobrang ano niya. So ito yung parang main park nila. Ganda oh. Tingnan niya guys, lapit tayo. Sobrang laki niya. Ay, ang ganda oh. Flock of birds. Yes. <clears throat> Wala. Ay, yun pala umikot. Yun oh.
Ganda guys, sobrang ganda, laki. Grabe guys, sobrang ganda dito. Wala akong say. Ang tahimik niya kung tutuusin. Kasi sa ano din eh, in general, very tahimik din yung mga Taiwanese in general. Ay, sa wakas nakita ko ng foreigner. Pero ito yung parang bicycle din nila. Check this out. Ah, di ba? Ang ganda guys, sobrang ganda. Walang dyan, hindi ko in-expect to. Ang cute.
Ito naman, boba. Bibi, patay, longganisa.
Mood octopus. 50 lang. Around noon, ganito na itsura ng Tamsui. Dami ng tao. Dito ako sa tabing dagat. Wow, nice! It's a nice view. Ito yung pinaka night market niya. Dilim eh, oh. Medyo ano yung panahon eh. Sarap nitong ano, egg. Ang tawag yan, baby?
Fishball.
Fishball. Pero quail egg. Ano siya? Pero hindi dito. Tamsui Zhongzheng Food Court. Pasok kami sa loob. May noodles sa umangat, oh.
Yung ganun lang. Ay, parang ang ganda-ganda ng ano.
Ito yung ano, yung pier. Papunta ng Bali Old Street dun sa may kabila. Ito yung price ata ng ticket. And a round trip ticket, 80. Yan, so ito yung ticket. And a round trip ticket, 80.
40. Kasi saan yung Fisherman's Wharf?
Pinakadulo.
Diba? Parang nagiging tour siya, cruise, no?
Oo, parang cruise. Ayan, ayan na yung bangka, oh.
Sayang.
Ito na yung barko. Ito na yung bangka.
Yan na.
Ito, siguro papahiyain niya ito mga to. Saan ko mapanood to? <laughs> Turkish ice cream yun ang loloko ng ano, yung kinukuha.
Huwag mo na rin masyado, baka mamaya. Di ba patient dito?
Mas maganda pa dito kaysa sa Ximending, no?
Oo, naman. Sa ganda talaga. Ngayon nga ako nag-i-enjoy eh. Daming kainan po. Ngayon ako nag-i-enjoy, sa totoo lang.
Ayaw mo.
Sabi guys, sobrang ano,
May cosmed sa atin eh.
sobrang daming tao dito, parang sobrang ganda. Ganda ng lugar, sobrang ganda ng lugar. Nakakanigit sa likod natin. Walking along lang sa isang street ng Tamsui.
7-Eleven daw may 18, sabi ni Kuya.
Ayun o, 7-Eleven, katabi ng Family Mart.
Try ko kayo.
Try mo rin, gusto mo?
Pang ano ko lang, pang panigurado ko bukas. Hanggang bukas pa tayo eh.
Malay mo. Malay mo. Grabe guys, update lang. Daming tao ngayon dito. Parang ganda, super lamig pa. Bumubuga yung hangin dito sa part na to. Bumubuga siya yung hangin. Kaya pag ano, papunta dito yung hangin. Eh, very narrow yung street. Hindi naman super sikip, malapad siya. Kaso talagang ano, lamig. Sobrang lamig guys. Sobra, as in. Hindi ko alam kung ilang degrees to ngayon, pero parang mga nasa 18? 18 degrees siguro to. Ito na, pabalik na kami ng MRT. Sakay na kami papunta Chiang Kai-shek. Ganda dito guys. Sobrang ganda dito.
Ito na ang highlight ng ano ko, Taipei ko.
Punta na kami ng Chiang Kai Shek Memorial Hall.
Ay, namiss ko to.
Ganda talaga ng ano, subway nila, the best.
Medyo maliit lang nila na station. Kami ng tanghali, kaya hindi na namin nilibot.
Ito kami sa Chiang Kai Shek, sa gilid. Ito yung ano, exit ng MRT, Chiang Kai Shek Memorial Hall, Red Line. Tapos dito kami sa gilid ng Chiang Kai Shek. Nice. Ah, free books. Wow, nice. Ay, nice. Ganda.
Yan na yung picture ko.
Laki. Ah, dito ka nagpa-picture. Ito ba yung harapan? O ito yung gilid? Parang gilid to.
Gilid. Ay, hindi.
Gilid na? Oh, grabe. Napakalaki. Ito yung ano, national, yung Sarang Library ata to. Tapos ito yung arc. Wow. May dumaang ano sa harapan ko. <clears throat> Daming tao ngayong oras. Amazing. Wow, nice. Ito yung ano. Punta muna tayo doon kasi yung changing of the guards baka 4 o'clock eh. Doon. Grabe nito, laki.
Ayan siya, oh. Sa museum, Memorial Museum.
Ito na pala yung pinaka mismo ano.
Yuyuyang Museum.
Ito na, approaching na kami. May flag ng Taiwan.
Dito ako na-amaze, tsaka sa, ano, sa Taipei 101.
May picture ba si Papa dito?
Dito si Papa may picture nun eh.
Picture natin si Tita para may...
Pero shut up na. May paligid mo.
Hirap magkuha, ang daming tao, no?
Grabe, laki na ito.
Ginawa to, no? Ano yun, Agyo?
Huh? Oo.
Ang dami. Hindi, hindi Agyo. Ay, Agyo nga.
Agyo yan.
Na-amaze ako sa Agyo.
Wow. Gusto mo, singit ka paharap. Para makita mo na mabuti.
Gusto ko si Happy ako.
Ito guys, share ko lang sa inyo yung mga few minutes clip lang ng changing of the guards sa Chiang Kai Shek Memorial Hall. Ang astig nito kasi nire-remind dito yung CAT days namin. Kaya ito, tuwang-tuwa ako makita to. Galing eh, sync na sync eh.
Sind frisch gewaschen in ihrer Uniform. Der geht jetzt erstmal zu 7-Eleven. Sich eine Coke.
ที่เปลี่ยนเวรยามกับหนู
ทันแล้ว นี่ถ้ากันก้านจะเป็นคนเดียวเลยนะ
Ito yung Arco. Grabe, lakas ng ulan. Kaya medyo maulan ngayon. Ano ang problema. Ito sa loob ng National Theater. Ay, National Theater ba? Hindi ko sure eh. Pero ito yung ganda na dito. Ganda dito.
Hindi ko alam, parang ibababa ata nila yung flag or what?
Flag retreat.
Taas. Kala ko i-half mast nila eh. Hindi pala. Mukhang ibababa lang nila yung flag. As a symbol of siguro, tapos yung changing of the guards kasi it's 5 o'clock na in the afternoon. Ayun na nga, binababa na nga nila yung flag. So, yan. Binababa nila yung flag. Daming tao na nakapaligid. Nice.
So ayun na nga guys, dito na nga nagtatapos ang ating third day. At ito, pinapakita ko sa inyo yung video ng aming naging dinner. Sarap nito. Malapit na to sa lugar namin eh, ma-walking distance lang. So again, maraming salamat sa panonood at kita tayo sa next video for the day 4. Okay, maraming salamat.